Okay mga boss, so gawa tayo ng short video ngayon. So magta-timing tayo ngayon ng Ford Everest 2017 model, 2.2 diesel. So ito yung sa harapan natin, ito yung kanyang timing chain. So nai-timing na po natin yan. So ipapakita natin sa inyo kung paano ko siya tiniming na walang pangkontra dito or walang special tools dito na gamit sa sigunyal. So yung timing namin, dito tayo sa camshaft. So mayroon namang timing mark dito, itatapat lang naman natin sa kanyang arrow. So yan. Dito ganun din. So itatapat lang naman natin. So ganun lang naman kabilis. So ito sa may pressure pump, mayroon din siyang maliit na butas. Itatapat lang din natin dito sa may timing mark ng ano, ng timing chain. So ganun lang kadali, itatapat lang natin yan. So yan. So yung pinakamahirap dito ay yung kanyang sa sigunyal. So wala kasing mark dito na sigunyal to black. So wala. Pwede tayong magkamali dyan. So ang ginawa ko dito, kung makikita nyo itong tatlong tornilyuhan na ito, tatlong tornilyo, mayroon pong tornilyong alin dito sa ilalim. Alin. So itong alin, tinapat ko lang ito, gumawa ko ng sarili kong marker. So yan, nilagyan ko ng bitagre para mabilis ko siyang maibalik. So itatapat ko lang ito dito. Yan. Tapos bibilangin natin papunta dun sa timing mark ng camshaft. So bibilangin natin kung ilan. So mula dito sa tapat nito, bibilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 mga boss. So mula dito sa may timing mark ng camshaft papunta dun sa may sigunyal. So dito, tapat dito ay 25 na ano, 25 na ito. 20, dito ako nag-umpisa bilang dito. 1, wait lang, medyo malabo yung camera natin. Oh, ayan. So ang bilang ko mga boss ganito, 1, 2, 3, 4. So hanggang dito sa sigunyal ay pang 25. Okay, tapos nakatutok na siya dito. Ito mga boss. So kunin natin yung pinaka-diretso nito. So hindi tayo pwede magkamali. Ayan.
25. So kanina, bali pangalawang baklas na pala ito mga boss kasi hindi na tutok. So nandito kanina siya nakatutok sa baba itong ginawang mark. So umabot siya ng nasa 24 lang siya mga boss. Nasa 24 lang siya. Hindi siya umabot ng 25. One click naman siya, hindi maingay, kaya lang po walang hatak. So mababa lang yung kanyang RPM, umabot lang siya ng 2. Pero hindi siya maingay mga boss. Tapos dito tayo sa camshaft. Sinagad ko mga boss dito. Naglagay tayo ng lock, pin lock. Tagos dun sa may head. So sagad tayo dito. Kabila ganun din. So pwede natin na ipagitna or sagad natin dito sa kabila. Kaya lang yung bilang ng timing chain natin hindi na po siya 25. So mas madali para sa akin na isagad ko na siya dito, sagad sa gilid, tapos 25 yung bilang ng timing chain. So hanggang dito sa may alin ng sigunyal. So ganun lang po kadali. Tapos tutok nyo lang to sa pressure pump, camshaft dito. So ganun lang kadali mga boss. So yun lang. So start natin, tapos i-rev natin na nakabukas. Rev mo, rev mo. Rev. So ayan na mga boss, one click naman siya. So one click siya, napaandar namin na open to. Tapos umabot na siya ng 3 RPM mga boss. Umabot na siya ng 3,000 RPM mga boss, na hindi pa nakakabit yung ating turbo. So open pa yan mga boss, kaya medyo maingay kanina kasi open pa yung sa intake natin. So wala pa yung turbo, umabot na siya ng 3. So paano pa kaya pag nailagay, pag nakumpleto na natin. So yan lang mga boss. Ford Everest 2017 model. So ganun lang kadali yung timing natin mga boss. So doon na lang ako, doon ako nagbabase sa timing chain. So kahit hindi natin masyadong naka-timing dito, basta nakatutok lang yung timing mark, tapos yung bilang nung timing chain, yung ngipin. So bali 25 mga boss, at tutok doon sa alin. Kasi itong Ford Everest mga boss, hindi po ito nakatap. Pag nagta-timing kayo, hindi nakatap yung piston. So parang may ano pa siya, may ganito pa siya kataas bago matap. So ayan mga boss.
Okay. So kanina mga boss, tumalon ng isang ipin. One click naman siya. Kailang one click tas hindi maingay, matining andar. Kaya lang yung RPM natin ay nasa 2,000 RPM lang. Tapos pag ini-scan, ang lumalabas sa scanner ay camshaft sensor mga boss. So ayan, camshaft sensor yung lumalabas sa scanner. So ayan. So hindi naman sira yung camshaft natin. Yung pala, lumis lang ng timing mga boss. So ayan. Okay.